Ito, magandang araw mga ka-story. Meron ako nakita dito na marker. Ito. Yung bato. Yung hugis siya, letter B. Yan o. Letter B siya. Tapos, nung tinignan ko dito, kasi meron ako nakita doon sa ibabaw ng bato. Siya lang nag-iisa. Yung maliit na heart. Yan mga ka-story o ka-adventure. Maliit siya na heart. Tapos may linya dito. Pagdating dito, yan, hindi na siya bumaba dito sa ilalim. Dito lang. Tapos meron siyang kaunting crack dyan. Dito siya bumaba. Yan, punta dun. Yan mga ka-adventure. Tapos nung dito, tinignan ko to. Ito yung heart na heart talaga siya. Tinignan ko to dito. Itong dulo niya. Dun siya na. Yun, oh. Yung batong yun. Parang doon yung dulo ng heart na maliit. Tignan dito. Mukha siya na nakasimangot. Dito nakatingin sa heart na to. Bato na parang pormang letter B. Ito. Ito yung napansin ko dito. Yan. Pag dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Ayan o. Ito yung bato. Ito yung bato mga ka-adventure. Mukhang mukha talaga siya kahit saan tignan. Ito yung mata. Isang mata. Tapos yung bibig. Tapos dito merong maliit na butas. Oh. Pero sa taas niya merong kilay. Isang kilay na butas. Tapos dito, sa taas niya banda, sa may bungo, bandang bungo, may nag-iisang butas dito. Yan mga ka-adventure. Tignan mo sa malayo yun yung itsura niya. Mukha ng tao talaga siya. Ang nagtataka ko lang, kasi yung isang mata niya, yan parang liter. Parang letter P pero baliktad. Or para siyang arrow. Yan. Para siyang arrow. Ito isa yung malalim na mata. Ito naman yung bibig niya.
Tsaka dito may butas. Tsaka ito nag-isang butas sa ulo niya. Kayo dyan sa mga marunong bumasa, ano yung basa nyo dyan? Ulo talaga yan, oh. Tapos pag dito tayo papatong sa bato, doon yung bato na may heart, yun, oh, na yung hugis niya is deposit. Ito yung isang bato na madadaanan niya. Tapos parang biniyak siya, tinabas. Tapos ito lang matatamaan mo pag tinignan ko. Yan, oh, yung portion na yan. Tapos pag puntahan natin yung tinignan ng muka, ito, puntahan natin. Ito na yung makikita natin dito. Ito. Yan, oh. Ito na yung heart na maliit. Ito na yung heart na maliit. Yan na yung heart na maliit, oh. Tapos may biyak dito siya sa baba. Yung baba siya <clears throat> nakapahulog. Ito yung tsura ng bato. Letter B talaga yan. Kinating yung sadya dito. Mapansin niyo mga adventure, yung bato parang kinunan dito. Tapos dito, kung titingnan natin dito, mayroong bato dito, mga adventure na. Yan, oh. Saan galing itong batong to? Parang itong batong to, kasama niya dun. Tapos dito nilagay. Ang pagputol na dun. Ayan, oh. Parang magkaparehas yung ano nila, gilid. Dito sa likod, oh. Tingnan niyo. Parang dun galing. Tapos pinutol. Tapos dito sa may gilid ng parang may deposit na hugis na bato, deposit marker. Meron siyang butas doon para rin mukha. Ayan. Dalawa rin yung mata. Yung isa medyo maliit, yung isa yung malaki. Pero tignan nyo mga ka-adventure, yung nguso niya dito. Yan o, yung nguso. Yan yung nguso, oh, dito. Dito siya nakatingin. Kaya patatanungin mga ka-adventure, ano kayang meaning ng mga sign na to? Yan, yung mukha na yun. Yan. Yan, oh. Nakatingin dito. Tapos, itong bato na to na formang deposit marker, letter B.
Tapos may maliit na heart sa gitna. Tapos may linya sa gilid papunta sa baba. Tapos itong mukha na to. Dalawang mata. Tapos yung nguso niya papunta doon. Yan. Tapos dito, meron siyang butas. Ayan oh. May butas. Ayun, ito pala mga ka-adventure. May butas pala talaga dito. Pero may linya siya papunta doon. So may posibilidad talaga na baka meron ditong binaon. Ang ganda ng pagkahugis oh. Letter B talaga. Yan yung heart mo na may linya. Tapos dito, merong tinayo na malapad na bato. Dalawa. Tinayuan siya. Yan oh. Yan, tinayo yung malapad na bato. Yan yung heart. Tinayo siya tapos biniyak sa gitna. Pero walang uwang. Nakadikit pa rin. Doon yung mukha. So, may posibilidad na yung tinitignan ng mukha na yun, hindi na siya lalampas dito kasi meron ng boundary. Nalagyan na nila ng pader. So hanggang dito lang yung searching point nila. Tapos dito may mukha. May butas na may linya doon papunta. So doon yung direksyon rin. So may posibilidad na ito ay nasa baba. Ang tanong kung anong laman nito or malaki ba or maliit or mababaw o malalim. Pero hindi pa to na ditikan ng locator natin mga ka-adventure. Mas maganda sana pag na locate na to at na bigyan ng details sa detection niya. Maganda sana maliit lang. Hindi natin naghahangad ng malaki. Yung pahirapan niyang malaki mga ka-adventure. Hindi natin kailangan yan. Kailangan natin yung maliit lang. Para lang tayong nagsasahod. Hindi natin kailangan ng yumaman tayo agad. Yung pahirapan niya. Buwis buhay pa. So hanggang dito na lang. Sa mga marunong dyan magbasa, paki-comment na lang kung baka meron kayong napansin sa mga sign. Tulungan nyo naman ako dito. Kasi hindi naman ako magaling sa mga reading-reading na yan. Saka wala naman perpekto talaga sa treasure hunting. Kahit na yung mga hitters na minsan nagkakamali rin sa pagbasa. Tsaka sa ano, gusto mapa-shoutout, comment nyo lang yung pangalan, comment lang kayo dyan, tapos shoutout ko kayo sa next na video natin. Maraming salamat at saka nandito na ako kasi umulan na. Yan, umulan na. Tsaka maraming salamat, tsaka happy hunting sa inyong lahat. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe nyo po yung video ko. Tsaka like nya rin. Tsaka maraming salamat. Happy hunting everyone.